Hello mga sangkay! Welcome to my life! Charot! Welcome to my video. Ako nga ay maggigisa ng cabbage. Simpleng gisa lang to. Walang sahog-sahog. Kasi may ibang ulam naman. Yun ang always kong sinasabi. May ibang ulam naman, may meat naman na lutong iba. May seafood, may fish, mga ganun. May naka-ready na akong bawang, onion, and haluan natin ng carrot para maiba ang kulay. Tapos may pinapainit na akong kawali. So, let's go! Ayan mga sangkay, nag-init na nga ako ng kawali, tapos mainit na. Nilagyan ko na rin ng mantika. Gisa na natin yung onion. Magulo ang sangkay nyo, paiba-iba ang ulam. Gisa lang natin. Sama na rin natin yung bawang. Carrot. Siyempre, ang ihalo ko dito ay ano lang, paminta at saka pwede iba-ibang ano, yung panglasa niyo, kung anong meron sa inyo. Pwedeng Maggi. Yan, igisa lang natin. Ayan mga sangkay, nagisa na nga maigi. Ilalagay ko na ang cabbage. Itong mga cabbage ay hinugasan ko na. Binabad ko sa may tubig na may asin. Ayan. Haluin na natin. Ngayon, lagyan natin ng paminta. Yung chicken powder. Ayan. Tapos mix lang natin.
Lagyan natin ng konting tubig para kumulo. Then, takpan natin. Takpan lang natin. Ayan. Okay na to. Done. Ang laki ng kawali ko, pero ang konti ng gulay ko. Done. Thank you for watching. Ayan, simpleng gulay lang, oh, pero makulay, maganda tingnan. Kahit walang sahog, okay lang.